Ang tunay kong ganda sa lahat sa iba, ang makabugera. Wow! Grabe kayo! Hey! Hey! <laughs> Hindi, grabe. Sayang hindi ko kayo makita. Bye! <laughs> Pero, hindi na ano na. Natahig na, natahig. Ayan. Ay! Sorry, sorry, sorry. Hindi pa pala. Hindi, gusto ko lang munang batiin kayong lahat. RTU, babies, ala grabe, uy. Magandang magandang gabi sa inyong lahat, sa mga maestro at maestra po natin nandito ngayon. Thank you po for inviting us po, no? First time ko pala mag-Star Pop Campus Tour!
At sobrang ikinagagalak ng puso ko nasa RTU yung first time ko po. Ang saya nyo! Nag-aaral po ba kayo ng mabuti? Or sinabi nyo lang yan kasi andito si ma'am at saka si sir? Hindi totoo, nag-aaral kayo ng mabuti? <laughs> Sino may jowa? Hoy! Ikaw ah, bata ka pa, nakasalamin ka pa, ganun-ganon ka pa, ha? Huwag ka magganyan. Mag-focus sa pag-aaral, ha? Love life later in life. Mamaya na yan. Marami pang panahon para dyan. Ito, oy. Itong next song ko naman. Hi! I love you! Hindi, itong next song ko po, tawag nito, ito po ay about sa pagmamahal. Kumbaga, hindi lang sa pagmamahal sa jowa or in relationship, pagmamahal sa sarili po natin. Kumbaga, sige na, ay! Alam mo, mag-start na ako. Bahala kayo dyan.